Magandang araw sa inyo mga ka-sweet lover. Dito tayo sa Manokan po sa probinsya. Ito yung ano natin, medyo matagal-tagal na po tayo hindi napag-upload po ng video. Bali ngayon lang tayo dahil sa mga ano ng bagyo. Bagyong Rolly, Bagyong Ulysses. Bali ito yung bago natin nagawa na ano, tuluyan ng manukan. Ito po. Pwede rin to sa ano, sa tao. Ayan po, mapresko, malinis. Yan po. Ito yung mga manok natin. Ito sa likod. Yan po mga ka-sweet lover. Yan po siya. Oh. Preskong presko sila. Yan po. Ito yung ano natin sa likod, bandang likod. Preskong presko. Kawayan yung ginamit natin dito. Yan po yung mga manok natin. Nandun yung isa. Yan po mga ka-sweet lover. Yan po. Lapit na oh. Yung isa. Yung ano natin, tandang. Yan po mga kababayan. Ito yung isa natin. Papainit yung isa natin na manok. Yan po.